Good morning mga ka-D F L. Ayan, magandang umaga. Maulan dito ngayon sa amin. Ayan oh. Magdamag umuulan. Ito na yata yung bagyo. May parating kasi guys na bagyo. Si Auring. Si Auring. Ayan, yung may batang marunong nang maglakad. J D. Oh, ayan guys, may kunti kaming na-harvest sa aming dragon fruit. Kunti lang siya. Dalawang tray lang. Hinarvest na ni Papa agad-agad. Hindi na na-vlog.
Hindi na wala yung
Ang dami ko.
Yung magaganda na.
Sayang yun.
Hindi daming ano, pangit-pangit.
Ang galing ng isang tray na yan.
Napaka na. Maghanap pa kami kung ano bibita. Dito punta sa mga ang daming gamit pa. Kaya tuloy ko nga po yung laylay ko yun. Dito na yun. Ito na lang oh. Bakit hindi nila ito?
Bili-bili na mga dragon, dragon fruit. Yan, simula na naman tayo ng dragon fruit guys. Simula na naman kami magbenta sa City Hall. Ay.
Parang kulay puti ito mas
Yung isa gusto nila ay malalaki.
Malaki guys, oh. Hmm. May konting pugad lang, pero okay din yun.
Ayaw nyo ba rin kami ba?
Ano to to? Dalawang kilo tong lagayan mo.
Dito po. Hindi.
Nagapante?
Ilang kilo?
twenty-two.
Go, sobra.
Yan. Oh. Kaya Dalia isang tray. Kanya na to.
Magkano yan?
Dalawang kilo kasi itong, dalawang kilo kasi itong tray.
Ano?
Kaya ano,
Ay, wala. Di ba sila na?
magdagdag tayo ng
Ah, ano ba?
Di ba sila nag-aakong kung anong pa?
Kanya-kanya na siguro ko eh.
Natawag mo.
bili ka na, uncle.
Ay!
Ayan ang kuwan. Laging may sakit.
Pampapogi to.
Oy!
Maganda to sa ano.
Yan ang maraming nagagamot.
Mm.
Ano yan? Kaya nga mahal.
Oo.
Tingnan. twenty-three yan, sobra na. So, yun guys, bali sold out na agad ang ating dragon fruit. <laughs> Sana all laging sold out na mga.
Sana all. Habang may matumal sa ulan.
<laughs> Ayan, bali ito is twenty-six kilos and then twenty-two kilos. Mas mura to guys kasi medyo may damage damage siya. Pero good pa rin sa loob. <laughs> Ayan. Meron din tayong tindang ano dito guys. Oh, Nana Rosas Chicharon from Ilocos. Oh, di ba? Mapakasarap nitong cornic na to guys. Kaya bumili na kayo. Sarap-sarap niyan.
Ubus na ulit eh.
Kamusta ang ating frozen? Oh, ayan si J D oh. Bagong gupit oh. Oh, ayan guys. Ready na naman si J D maggala. Kasama na naman mag-deliver ng dragon fruit. Si Ate Yang Yang maiwan. Hey!
Buti na lang.
<laughs> Yay! Yay!
Tulong na yan eh. Oo, yun.
Ah, pasensya na kayo guys dito sa banda rito.
Lawlaw na yata yung ano mo.
Puro kalakal. <laughs> Puro tornilyo. Yan, gamit niya kasi yan. Mga mahilig siya sa mga buting-ting-buting-ting.
Ah, take me elevator up. Elevator.
So, ginawa niyang shop ang ilalim.
Let's go.
Tsaka, ano ni J D, shop din ni J D, J D. Tsaka ni Ate Yang Yang, laruan nila. Tambayan.
Galing na. <laughs>
Ang galing na maglakad ah.
Kay tita, dali. Papunta na kay mami. Meron kang hinahabol eh. Go.
Ano Ate Yan Yan, sama ka sa bayan?
Lakad kay tita, ay kay mami. O kay mami, go.
Ha? Ang galing na yung ano niya, pigsa niya ah.
Kay mami. Hindi ka, wait lang, wait lang. O, lakad ikaw kay mami. Wait lang. Akin na yung kam- bitaw mo yung kamay mo. Paano ka maglakad?
Okay, walk.
Yan. O, walk na. Sige kay daddy.
Walk.
Kay daddy. O, lakad kay daddy.
Come, come.
Go. Daddy, daddy.
One, two, three, go.
Go. Go. Oo, hawak ko yung kabit mo.
So, ayan guys, bale, magdi-deliver na kami sa bayan. Ang ating order na dragon fruit. Kaya lang, ang lakas ng ulan. Ayan. Ang dilim.
Umuulan din.
Parang baha oh. Paano kaya tayo magawa akit ng...
Umuulan din sa Manila.
Ala, ang lakas ng ulan dito oh.
Magdamag.
Ba't parang nagabaha na? So, yun na nga guys. <laughs>
Baba mo na, lalo ko muna.
So, yun na nga guys. Nandito na tayo sa bayan. Magdi-deliver na tayo ng dragon fruit. Isang customer lang naman to. Kay Ate Dalia. Hinulsale niya na.
Kaya ko na, ay kung may utang-utang na. Nahirapan ako magpunta mo doon, di ako makauwi.
<laughs> Madalang ka na mag-uwi.
Mag-uwi, di ako makauwi doon.
Oo, tinan mo pati itong bag ko basa, oh, ang dito ba?
Oh, next time ulit.
Oo.
Magde-deliver ulit kami ng isang banyera.
Sige.
<laughs> Try-try na ano.
<laughs>
Dragon fruit.
Buti yun, hindi na kayo nagadayo-dayo ng i-vlog.
So, ayun nga guys. Tapos na kami mag-deliver ng ating dragon fruit. Then, nakapamili na rin kami ng mga dapat bilhin. Hindi na kami nakapag-video kasi mahirap pag-video. Si J D, pakarga ng pakarga. Kakain muna kami dito sa ano, Bunchon. Anong oras na ba? Alas tres na. Hindi pa tayo nag-lunch.